Gusto ko ma-feel mo to. Paano ka mag-isip ngayon? Consciously, bumuo ka sa mind mo kung ano yung life na gusto mo. Ano yung itsura mo pag mayaman? Saan ka nakatira? Saan ka nagta-travel? Isipin mo. Kung hindi mo maisip, pilitin mo. Kasi I know na gusto mo baguhin yung buhay mo. I know gusto mo baguhin yung situation mo ngayon. Yung present situation mo, gusto mo baguhin. If you have your family, saan kayo na kumakain? Sa fine dining restaurant? Or saan mo sila tinur? Saan mo sila dinala? Paano ka mag-express ng love sa parents mo? Paano ka na magregalo? Kung meron kang regalo na ibibigay sa parents mo, imagine, ano itsura ng nanay mo, ng parents mo, bago magbigay? First country mo to visit, is it Hong Kong, Singapore, Malaysia, Dubai? Try to imagine, country. This time, hindi ka magtatrabaho. This time, tourist ka. Inaasikaso ka na ibang lahi. Guys, lahat ng papaniwalaan mo, mangyayari siya.